Araw, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. So ngayong araw na to guys, mag-deliver tayo ng mga regalo, no? So ito na nga siya. Dahil syempre ber month ngayon.
Kailangan mo ng panibagong basket to. Basa to eh. So, diretso lang to dito? Basa.
Po tayo doon. So abangan nyo na lang guys, no? Kung saan ako magde-deliver ng mga regalo na yan. So ayusin muna natin, no? Ayan. Dahil frozen ito, lagay natin sa ano, no, basket. So para hindi mabasa.
Baka maano, matanggal yung ano, napupunit yung tubo mo.
Yan, okay na yan.
Kaya ko ba ito dito? Para makita mo.
Okay, let's go! Abangan nyo na lang guys, no? Yung aking mga videos, no? So, let's go! So, lalabas na tayo dito sa bahay, no? Yun, binubuksan na tayo ng gate, no? Ng kasambahay. So, up. Yun nga, nakalabas na tayo ng bahay. So tara, let's go. Abangan nyo na lang guys. Bye! Yun na nga guys, nandito na tayo sa Townhouse Homes, no? Dito sa may Cityland. Yan guys, oh, Cityland. So papasok tayo rito. At i-deliver natin yung regalo ito guys, Cityland Townhouse, no? So papasok tayo sa guard house. Bro, deliver lang regalo kay Ma'am Jane.
Anong street po yun?
Ma'am Michelle Raquel, City View, 62.
Paiwan na lang sir, ID. Balikan niyo na lang po.
City View.
Remember me.
Ito ba? Are. Oh, sige.
Balikan nyo lang po, sir, kanan.
Sige. Let's go! Masikip pala dito yung daan sa loob. <clears throat> Abangan nyo na lang guys pagdating natin dun sa may bahay. Tara! So yun na nga, no? Nandito na tayo sa City View 62 number. So kay Ma'am Raquel, Ma'am Michelle. Paper bag. So ito na nga guys, yung regalo, no. Dodoorbell tayo, dodoorbell. Opo. Knock knock. Hello po ma'am. Para kay Ma'am Michelle, galing kay Ate Non. Okay, thank you. So yun na nga guys, no. Accomplish. So tara. Doon na naman tayo sa pangalawang drop off, no. So unang baba muna natin to ng regalo dito sa Cityland Bay, ano? Cityland View. So tara, let's go. Abangan niyo na lang guys. Dito na nga pala tayo sa EDSA, no. So pakita ko sa inyo yung monumento dito sa may EDSA. Yan o, monument. Yan. Yan, dito laging may nagrarally, no. So kita ko sa inyo yung EDSA San Juan, no. Dito sa may Green Hills, yan, no. So medyo malapit-lapit dito na pala yung Camp General Emilio Aguinaldo, yan, no. <clears throat> So bahagya lang yung traffic ngayong umaga dahil umagang umaga pa, no. So yun.
So malapit-lapit na tayo sa isang pagdi-deliver natin, no, ng regalo. So pangalawa na natin to mga kasundo. So like and share na lang yung ating mga videos, no, para updated kayo mga kasundo sa ating gagawing video dito sa buong Metro Manila, no? So yan. So abangan nyo na lang guys. Thank you for watching. Bye. Dito na tayo, no, sa may 8th Avenue, Quezon City. So kakaliwa na tayo rito. Hanapin na lang natin yung number 11. So yun na nga. Tatanggalin natin yung seat belt. Number 11, number 11, number 11. Ayun na nga. Ito na nga yun. Okay, parada tayo saglit. So yan na nga. Kay Evelyn, no? So tara! Let's go! Yun na nga, bumakas na nga. Ayan. To the burn na tayo guys, to the burn. Deliver para kay Ma'am Evelyn D. Parang galing kay ate noon, Eileen. No? So may ibibigay daw pabalik.
Ate nun?
Oo. So yun na nga guys, no? Deliver na natin. May antay na tayong ibibigay din na regalo, no? Siyempre, change gift ngayon, no? Grabing init. Eh, Roden.
Ano pangalan niyo, sir? Robin?
Roden.
Ah, Robin.
Oh, RD. Thank you. So yun na nga guys, accomplish, no? So pangalawang deliver na natin to ng regalo. So Let's go! So abangan nyo na lang guys yung pangatlong deliver natin, no? So bye! Guys, no, nandito na tayo sa EDSA Kamuning, no? Ito yung GMA Kapuso, no? Ito. Itong yan, makikita nyo yan. Dito lang yan guys sa may EDSA, no, Kamuning. So yan, makikita nyo yan pag natapadaan kayo rito. Yan, GMA, no? So syempre matabi sila ng ABS-CBN, no? So sarado na kasi si ABS-CBN, kaya ayon. At yan na nga, makita nyo naman guys ang mga sasakyan, no? Kakaunti pa lang ang bumabiyahe ngayong umagang ito. Kaya medyo banayad or slight lang yung traffic, no? Ayun na nga. So pupunta tayo ngayon sa pangatlong pagde-deliver natin, no? Medyo malayo siya, no? Nasa na 9 na kilometro. So kulang-kulang isang oras yan guys. Yan na nga. Kaya mga building dito naglalakihan, ano. Yan, oh. Dati wala yan eh. Yan, oh. So ngayon nandiyan na siya. So abangan nyo lang guys yung pangatlong deliver natin. Bye! Guys, no, nandito na tayo sa loob ng Damar Village, no. So makita nyo yan, no. Ito yung entrance nila, no. Nakabungad yung chapel. So pasukin natin tong subdivision na to, no. Dito yan guys sa may Quezon City rin na to. Napakalaki pala tong Quezon City, no. <clears throat> So ayan, bye-bye natin tong sinasabi ni guard, no. Diretso lang daw, dead end, kas kaliwa. Ito na nga yan. <clears throat> Malaki rin ang bahay dito sa Damar, oh. Damar Village. Ano, kita nyo naman yan, guys. Yan, oh. Wow. Ikaw nang mayaman. Bahay pa ba yan, guys? Yan, oh. Laki. <coughs> Makati na lalamunan ko. Ganito kahaba yan, guys, oh. Yan. Grabe. So hanapin natin yung kay Melody, no? Donsol. So abangan nyo na lang, guys. Bye. Yun na nga, so yun na nga guys, no. Makikita nyo napakalaki ng bahay na ito. So dito yan sa village ng Damar Village, no. So yun na nga, oh. Kakadrop lang natin guys ng pangatlong regalo, no.
So tara, let's go. Punta tayo ng Santa Mesa. Quezon City pa rin to guys, no? Napakaking lugar to, yung Quezon City, no? Ang daming subdivision. Lalaki ang bahay rito guys, no? Kita nyo naman sa video ko, yan, oh. Bahay pa ba yan? Wow.
Kumaliwa sa Dasmariñas. Tapos kumanan sa Dampol.
Ano to? So thank you for watching guys, no? Bye. So yun na nga guys, no, mga kasundo. So nakakarating na natin dito sa may Ubay, Quezon City, no. Dito lang yan sa may Banawe, no. So may hatid tayong regalo. So napakalaking bahay, oh. Kita nyo yan, oh. Grabe. Para kay BTC, no? Ubay. Doorbell tayo, doorbell, doorbell. Laking bahay yan guys, oh. Taas. Grabe, oh. Tagal magbukas guys. Ang init. Hello po. Para kay Ma'am Betty C. Galing kay Eileen Atinon. Thank you. So yun na nga guys, no. Natin na natin. So let's go. Up, accomplish. Laki ng bahay, oh. Wow. Sana all. Diba? Abangan nyo na lang guys yung pang lima nating deliver, no. Pang-apat pa lang ito ngayon. So nandito tayo sa Banawe. So bye. Abangan nyo na lang ulit yung ating pag-deliver sa kabilang ibayo. Bye. So yun na nga, no, mga kasundo. Dito na tayo sa may dito no, kay Ma'am Bea.
Grabe init. So panglimang regalo na pala itong ating ibigay, no? Dito sa number 250. Ay. Para kay ano? Ma'am Bia ba? Bia? So yun para kay Ate Non. Galing kay Ate Non ha. Eileen Ate Non. Tama ba yung address? Okay, thank you ah. So yun na nga no, bye. So yun na nga guys, nandito na nga tayo sa may subdivision, Quezon City ulit to guys. Grabe. Ang lawak ng Quezon City talaga no. So nasa loob na tayo ng Bellevue no, subdivision. So pakita ko sa inyo guys, malalaki din ang bahay rito sa loob. Tara, let's go. Gardenia. Kaliwa tayo sa Gardenia. Gardenia ba to? Tingnan natin. <clears throat> Bro, dito ba yung Gardenia 1?
Gardenia?
Ah.
Sa loob, sir.
Diyan sa kabila?
Kaliwa. Ay, unang kanto kanan.
Sabi na nga ano eh.
Pangawala, unang kanto, kanan. Salamat, salamat. Ligaw-ligaw pa tayo mga kasundo. So, okay lang kasi dito lang naman sa loob eh. Ang dami pala sa division dito sa loob ng subdivision. May subdivision pa, may subdivision pa. Grabe laki ng bahay. Oh. Wow. Pareha sila ng kulay. Eh, pare-parehas ang kulay. Yun oh. Yun oh. Ito medyo kupas-kupas na oh. Yun pa oh. Grabe naman oy. Dito pala sila nakatago. Yun pa oh. So papasok tayo dito sa may Gardenia 1. Bro, Gardenia 1. Gardenia 1.
Anong sadya po doon?
May di-deliver lang regalo.
Kanino po?
Kay Ma'am Jane Magpayo.
Pangalan niyo po, sir?
Roden Kasipi.
Roden Kasipi po.
Oh. Saan mo yun dito?
Dito po. Kaliwa, kanan, parteng dulo po yun.
Salamat.
Kaliwa po kayo, kaliwa.
Ah. Kaliwa tapos kanan. Ayan oh, mga townhouse pala to. Ligaw na naman tayo. Atras na naman. Naligaw na naman si ako.
Mali pala. Ayun! Gardenia. Yan oh. Sus. Yan oh, Gardenia oh. Yan. Ano ka ba? Ligaw-ligaw ka tuloy. Dami kasi mga kasundo na nakatayo rito ng subdivision, no? Yan oh. Townhouse, no? Sabi daw sa dulo, no? Hirap. Hirap ang maging isang tsuper. Taga-sundo hatid, no? Kaya like and share nyo mga kasundo, no? So para updated kayo sa mga vlog natin gagawin dito sa Metro Manila, no? Sa ating paglilibot, pag-iikot, no? Sa araw-araw natin pagbiyahe. Ayun, malapit-lapit na sa katotohanan. Wow, X6. Sabi dulo daw yun, dulo, dulo, dulo. 8 11 ay, 12 10. Mukhang Gardenia 1, nalampasan na naman. Ano talaga ba talaga? Nalampasan na naman. Ayun, Gardenia 1. So dito na tayo guys, natunton din natin sa wakas kay Ma'am Jane Magpayo. Tara, let's go. Ito guys, oh. So yun na nga, nandito na, natunton din natin sa wakas. Doorbell tayo.
Hello po. Para kay Ma'am Jane Magpayo. Dito ba 'yon? Okay. Garden 1 Garden, no? Okay. Pakisabi na lang galing kay Eileen Ate ng Chowa. Ha? Okay. Thank you. So yun na nga guys, accomplish, no? So inabot tayo ng nag alas 12 na. Grabe. 6 na subdivision yung pinuntahan natin. So